Ng mga bad news.
At fake news, laging may
Good news!
Ito ang Newslight. Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Lunes.
Newslight.
Unang araw ng I N C Transparency Rally naging matagumpay. Mga dapat asahan sa pangalawang araw, alamin.
Senador Marcoleta pinuna ang independence ng I C I sa gitna ng I N C Rally for Transparency.
Palasyo ay giniit na alam ng I N C kung sino ang tunay na sinungaling.
P S Bersamin itinanggi ang pagkal- pagkalas sa Marcos Junior Administration.
At Chef Aaron Gulinao ng Pilipinas, kampeon sa Barilla Pasta Championship Asia twenty twenty-five.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Lunes. Ako, partner, ikadalawamput dalawang araw ha ng buwan ng Nobyembre dos mil twenty-five. Ang lapit na mag-December.
Kaya ilang tumbling na lang. Kung makatumbling ako.
Kaya, <laughs> ilang tulog na lang, partner.
<laughs>
Yun na lang ang sabihin natin.
Iyo, yun ang mas mabilis eh.
Hindi natin kayang tumambling, kaya tulog na lang.
Iyo. Eh, ilang tulog na lang, may makukulong na raw, di ba? Sabi.
Uy, sana naman ha. Yung mismo kaya nagsabi nun, yun yung makukulong. Uy, sana naman. Ako, kami po ang inyong mga kaakibat na maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman.
Newslight.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, inaasahan po makakaranas na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms ang Mindanao at Palawan dahil sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Sa Cagayan at Isabela, patuloy na magdadala ng maulap na panahon na may pag-ulan ang shear line, habang Eastern Visayas, Bicol Region, Aurora at Quezon ay maaari namang makaranas ng thunderstorms dahil sa easterlies. Samantala, magiging bahagya maulap hanggang maulap na may isolated light rains sa Ilocos Region, Cordillera at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, bunsod ng Northeast Monsoon, bagamat wala itong inaasahang malaking epekto. Ang Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa ay magkakaroon naman ng partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad na biglaang thunderstorms.
Presyo ng petrolyo.
Mga kaakibat, may panibago na namang dagdag presyo sa produktong petrolyo ngayong linggo. Batay sa four-day trade monitoring ng Minif Platts, Singapore, sixty centavos ang inaasahang dagdag sa kada litro ng gasolina. seventy-five centavos ang itataas sa bawat litro ng diesel, habang tumataginting na piso ang akyat sa kada litro ng kerosene. Kasama na rito ang epekto ng makasaysayang pagbagsak ng piso sa fifty-nine pesos and seventeen centavos kada dolyar. Ayon kay Department of Energy, nakakaapekto sa merkado ang parusa ng United States sa Russian oil companies matapos mabigo ang peace talks nina Pangulong Donald Trump at Vladimir Putin. Habang tumaas din ang demand sa langis sa U S matapos ang pinakamahabang government shutdown nito.
Presyo ng petrolyo.
Samantala, naging mapayapa ang unang araw ng Transparency Rally ng Iglesia ni Cristo kahapon po yan, araw ng linggo. Ngayong araw naman gaganapin ang ikalawang araw ng three-day rally nila. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Austin Gonzaga. Austin?
Ami at Ace, ngayon ay pangalawang araw ng Transparency Rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Ayon kay Department of Interior and Local Government o D I L G Interior Secretary Jonvic Remulla, ginawa naman ng Iglesia ni Cristo ang kanilang pangako at yun ay ang mapayapang rally. Nag-ikot din sa P- si Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior kasama si N C R P O Director Major General Anthony Aberin kahapon. Nagpaliwanag si Aberin dahil nagkaroon ng paninita sa mga pulis galing kay Ka Eraño Codera na isa sa mga ministro ng simbahan, kung saan isang banta ang pagdadala ng baril sa loob ng protest site ng mga pulis. Ngunit ayon naman kay Aberin, iniutos niya kaagad ang mga nagbabantay sa protest site na umatras ng bahagya upang hindi matakot ang mga nakikibahagi sa protest.
Nakiusap naman ng M M D A na maging maayos sa mga lansangan na ginawang parking lot upang magbigay daan pa rin sa mga nagbabantay na ambulansya at pulis kung sakaling kailanganin ang madaling aksyon para makalabas ang partikular na sasakyan na gagamitin sa pagsalba. Sa ngayon, maayos ang, ang panahon ngayon dito, Ace, ngunit kanina ay medyo may manakanakang albo, ambon, ngunit ayon sa PAGASA, asahan pa rin ang mga ganitong klase ng pag-ulan dahil sa Intertropical Convergence Zone. Austin Gonzaga, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Austin.
Newslight.
Pinayagan ng Quezon City Government at Q C P D ang U P I na i-extend ang kanilang rally para sa accountability, justice at integrity sa People Power Monument hanggang alas diyes ng gabi. Dumalo sina dating General Hermogenes Esperon Junior, former Congressman Mike Defensor, dating Presidential Anti-Corruption Commission Chairman Greco Belgica at iba pa. Dumalo rin ang ilang religious group mula N C R at Bulacan. Ngunit umalis din dahil sa mainit na tensyon ng mga rallyista at ibang mandato ng programa kung saan pinabababa sa posisyon si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ayon kay Pastor Stanley Flores at Pastor Joey Crisostomo, dumalo sila para lamang sa accountability at manawagan na may managot na sana sa korupsyon na nagaganap sa gobyerno at hindi pababain sa pwesto ang Pangulo.
We would like to clarify, we are not here to call on the President's resignation. Nandito po kami, very very clear ang pagpunta namin dito. Ang pagpunta namin dito ay panawagan for transparency, for accountability, and justice. Ang amin, nag, uh, kami po ay umaasa ng ating presidente ay makinig sa taong bayan at siya po ay gagawa ng aksyon.
Gusto nating malaman na tayo ay hindi lang nagmamahal sa Diyos, nagmamahal sa bayan. Gusto nating uh, tumindig kung ano yung tama at matuwid sa harap ng Diyos at sa harap ng tao.
Mga tinig na yan ay mula kay Pastor Ang mga tinig na yan ay mula kay Pastor Stanley Flores at Pastor Joey Crisostomo.
Newslight.
Samantala, sinuspindi ni Manila City Mayor Isko Moreno ang face-to-face classes sa mga paaralan sa lungsod ng Maynila ngayong Lunes hanggang bukas araw ng Martes. Dahil pa rin yan sa kinasang rally ng Iglesia ni Cristo I N C, walang face-to-face classes mula preschool hanggang college. Nag-abiso naman po ang Manila L G U sa mga paaralan na pansamantalang gawing online ang mga klase. Samantala, suspendido na rin ang pasok sa ilang mga korte sa Maynila ayon sa Korte Suprema. Work from home setup muna ang Korte Suprema sa Ermita sa Manila. Gayun din po ang Sandiganbayan, Court of Appeals, Court of Tax Appeals at mga mababang hukuman.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Pinuna ni Senator Rodante Marcoleta ang umano'y kakulangan ng transparency sa investigasyon ng gobyerno sa irregularidad sa mga flood control projects sa gitna ng Rally for Transparency and the Better Democracy ng Iglesia ni Cristo nitong linggo. Iginiit ni Senatora o ng Senadora na hindi umano independent ang Independent Commission for Infrastructure o I C I dahil umaasa ito sa impormasyon mula sa Kongreso at mga korte. Bukod pa sa hindi paglalabas ng affidavit ni dating House Speaker Martin Romualdez, pinaninindigan din ni Marcoleta ang kanyang pagdepensa sa mga testigo ng uh, nina Pacifico at Cezarah Discaya at Orly Guteza na ani nalalagay sa peligro habang sinusubukang ihayag ang nasa likod ng katiwalian. Binalikan din niya ang umano'y hadlang na si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pagsali ng Discayas sa Witness Protection Program at ang mga hinihinging dagdag na rekisito hinggil sa mga alegasyon ni dating Representative Zaldy Co laban kina Pangulong Marcos at Romualdez. Samantala, giniit ng I N C na ang kanilang pagtitipon ay panawagan para sa katotohanan at pananagutan at hindi bahagi ng anumang destabilization laban sa administrasyon. Nagbabala naman ang Malacanang na ang pagtulak na patalsikin ng Pangulo sa gitna ng investigasyon ay maaaring magresulta sa paglusot ng mga sangkot sa katiwalian.
Newslight.
Iginiit naman ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na alam umano ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo I N C kung sino ang tunay na may malasakit sa bayan at totoong sinungaling. Ito'y kasunod ng nangyaring kilos protesta ng I N C kahapon. Ayon kay Castro, kumpiyansa siyang hindi pupuntiryahin ng I N C si Pangulong Ferdinand Marcos Junior habang panawagan po ng I N C na panagutin ang mga sangkot sa korupsyon lalo na sa flood control anomalies. Samantala, magugunita ang ibinulgar po ni Co o ni Zaldy Co na nag-utos di umano si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng ma- na mag-insert ng one hundred billion pesos sa twenty twenty-five national budget.
Newslight.
Sa isang panayam, sinabi ni Vice President Sara Duterte na puro sa ibang bansa ang mga rally na dinadaluhan niya at wala raw siyang planong makisali sa mga pagtitipon sa Pilipinas. Matatanda ang inendorso at sinuportahan ng I N C noong nakaraang twenty twenty-two national election sina Pangulong Marcos Junior at V P Sara Duterte bago pumutok ang mga isyu ng umano'y confidential funds ng Vice Presidente at korupsyon sa flood control project sa pamahalaang Marcos.
Newslight.
Puno po ng theatrics, emosyon at akusasyong tila idinesenyong magpahiwatig ng katiwalaan ng pamahalaan. Yan ang tingin ng ilang gaya po ng Civic Org leader na si Doctor Antonio Goitia sa ikalawang video ni resigned Congressman Zaldy Co na inilabas nitong weekend kaugnay sa flood control anomalies. Itinuturo po ngayon ni Co sina P B B M dating House Speaker Martin Romualdez na pinadadalhan ng mali-maletang pera na kung susumahin ay abot sa bilyong piso ang halaga.
Giit po ng ilan sa ganitong kabigat na bintang, matibay na ebidensya ang kailangan lalo't nawawala agad ang kredibilidad nito sa sandaling siyasatin. Una nang sinabi ni Ko na hindi na siya mananahimik at handang maglabas ng mga resibo para pasinungalingan ang mga paratang sa kanya. Una na rin pong tinawag ng Malacanang na hearsay ang mga pahayag ni Ko.
Newslight.
Itinanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang usap-usapang pagkalas niya sa Administrasyong Marcos Junior Ayon kay Bersamin, walang katotohanan ang kumakalat na balitang nagbitiw na siya sa gabinete ng Pangulo. Kasunod ito ng pahayag ng Duterte supporter na si Ka Eric Celiz na bababa na sa pwesto si Bersamin. Ayon pa kay Bersamin, walang katotohanan na sinibak na siya sa pwesto ng Pangulo. Hindi rin aniya totoo na papalitan na siya ni Finance Secretary Ralph Recto. Naging usap-usapan ang pagbibitiw ni Bersamin matapos siyang madawit sa maanumalyang flood control projects noong Setyembre. Mababatid na isa si Bersamin sa pinangalanan ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Inihayag ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police na paigtingin nila ang pagbabantay sa social media para pigilan ang pagkalat ng maling impormasyon habang isinasagawa ang three-day rally ng I N C laban sa korupsyon. Ayon po sa P N P, igagalang pa rin nila ang karapatan sa malayang pagpapahayag, ngunit hindi kasama rito ang pag-post ng pekeng impormasyon na layong lituhin ang publiko. Noong pong Sabado, nakapagtala ang P N P ng mga maling balita tungkol sa posibleng gulo sa Chino Roces Bridge na agad namang pinalinaw ng kanilang ground units. Binanggit din po ni P N P Chief uh, Melencio, Jose Melencio Nartatez na may mga indikasyon na coordinated o bot-generated ang ilang uh, posts, ngunit nakatuon lamang ang monitoring sa misinformation at hindi sa lehitimong protesta. Hinimok din niya po niya ang uh, publiko na suriin muna ang impormasyon bago mag-share sa social media.
Newslight.
Muling pinagtibay ni Acting P N P Chief Jose Melencio Nartatez Junior ang pangako ng P N P na bumuo ng mas mahusay at mas matatag na puwersa ng pulisya nang bumisita sa Philippine National Police Academy. Layon nitong iangat ang kalidad ng police education at ang pagsigurado na ang akademya ay patuloy na makapaghuhubog ng mga opisyal na may disiplina, integridad at tapat sa paglilingkod. Nagsisimulaan niya ito sa eskwelahan bago pa man maitalaga sa field ang isang opisyal. Tiniyak din niya ang modernisasyon sa P N P A pagdating sa training equipment at pag-upgrade ng academic at leadership programs ng bawat kadete.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, naghain po ng petisyon ng National Union of People's Lawyers ng Writ of Habeas Corpus para kay Mary Jane Veloso na nakakulong pa rin sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Iginiit po ng N U P L na may obligasyon ng gobyerno sa ilalim ng Palermo Protocol at Anti-Trafficking in Persons Act para ituring si Veloso bilang biktima ng human trafficking at hindi dapat ikulong sa mga ginawa na direktang bunga ng paggamit lamang sa kanya. Sumama, o sumama po sa paghain ang Migrante International at mga magulang ni Veloso na muling nanawagan sa Korte Suprema at kay Pangulong Marcos Junior para sa kalayaan ng kanilang kaanak. Magugunitang nakabalik po sa uh, Pilipinas si Veloso noong December eighteen, twenty twenty-four matapos ang labing apat na taong detensyon sa Indonesia dahil sa drug trafficking.
West Philippine Sea.
Oras po natin sa buong Pilipinas, alas otso kuwarenta y singko ng umaga. Muling naglunsad ng pinagsamang maritime drills ang Pilipinas, Estados Unidos at Japan sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng ikalabing tatlong Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A. Lumahok dito ang pangunahing assets ng A F P, kabilang ang mga frigate na B R P Jose Rizal at B R P Antonio Luna, gayon din ang A W one five nine helicopter. Binigyan diin ng A F P na ang tuloy-tuloy na M M C A ay patunay ng pangako ng bansa sa pagtatanggol ng soberanya at pagpapalalim ng kooperasyon sa mga kaalyado, lalo na sa gitna ng patuloy na panggigipit ng China sa mga barkong Pilipino. Inaasahan na mas marami pang maritime activities ang isasagawa kasama ang mga kaalyado habang pinapalakas ang bansa ang modernisasyon at presensya nito sa W P S.
Sports Light.
Nakabalik po sa winning track ang Barangay Ginebra matapos ang one oh two ninety-three na panalo laban sa Phoenix sa P B A Season fifty Philippine Cup nitong linggo ng gabi sa U S T Quadricentennial Pavilion. Pinangunahan po ni R J Abarrientos ang huling fourteen two run ng Gin Kings para baliktarin ang eighty-eight ninety-one na deficit at itala ang kanilang ikatlong panalo sa torneo. Naitulak po ni Troy Rosario ang Ginebra sa unahan sa pamamagitan ng isang crucial putback. Partner, pag ikaw natutulak, palikod ka magtutulak.
Uy, hindi ko alam yung football.
<laughs>
<laughs> Ba't ganun?
Ba't gano'n? Baka madapa pa kayo sa putback.
Hindi. Alam ng mga ano natin yan, mga basketball uh, um, enthusiast.
Ng mga players, no? Oo. Bakit, alam mo, tataka ako, partner, noong una po ako naging writer, bakit kaya ganun mga sulat sa basketball, eh, no? Uh, kinama, sinungkit, oo nga eh, sinungkit.
Iba kasi ang sulat sa sports, partner.
Eh, pag gusto niyo po matuto at uh, mag-internship, pwede po kayo dito kay partner.
Correct. Hindi sa akin.
<laughs> Hindi sa akin yung sports. Hindi talaga rin ako mahilig sa sports, partner eh.
Oo. Sinung, may panungkit? Mga ganun eh.
Sinungkit, ah, nakuha, oo.
Di ba? Ang score, ang nakuha, ganun, di ba? Samantala, ayun nga, naitulak po ni Troy Rosario ang Ginebra sa unahan sa pamamagitan ng isang crucial putback bago sinundan ni Stephen Holt ng clutch three na nagpalobo sa lamang na ninety-six ninety-one. Hindi nakaresponde ang Phoenix sa huling minuto at kahit ang jumper ni Tyler Tio sa natitirang fifteen po, sa fifteen seconds ay hindi po nakahabol sa agwat. Bunsod yan, umangat ang Ginebra sa three four record na kapantay ng Meralco sa ikapitong pwesto habang bumagsak ang Phoenix sa two six at uh, nasa siyam na po silang pwesto.
Formal nang inihayag ng The Recording Academy ang buong listahan ng mga nominado para sa ika sixty-eighth Annual Grammy Awards na magaganap sa susunod na taon, February twenty twenty-six. Sa gitna ng mga nominasyon sa iba't ibang genre, matunog ang presensya ng mga worship songs sa mga kategory ng gospel at Christian music. Narito ang mga nominado para sa Best Gospel Performance Song.
For Best Gospel Performance Song, the nominees are Do It Again, Church, Still Live, Amen, Come Jesus Come.
Kinilala rin ang iba pang worship songs at Christian artists sa magkakahiwalay na kategorya tulad ng Best Gospel Album at Best Contemporary Christian Music Album. Patunay ito sa patuloy na pag-unlad at impluwensya ng mu- worship music sa iba't ibang parte ng mundo. Samantala, nagpaabot naman ng mainit na pagbati ang Gospel Music Association sa lahat ng mga nominado.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, nagwagi si Chef Aaron Joseph Gulinao ng Pilipinas sa Barilla Pasta Championships Asia twenty twenty-five na ginanap po sa Kuala Lumpur, Malaysia matapos talunin ang mga finalist mula sa iba't ibang bansa.
Mm-hmm. Wow!
Ipinamalas po niya ang kanyang winning dish na spaghetti in Alaminos Longganisa Ragu with smoked queso puti.
Wow!
Isang makabagong Pinoy take sa carbonara. Uy, paborito ni partner carbonara.
Uy, carbonara pala yun. Akala ko ano, um, kulay puti siya, ibig sabihin.
Oo. Oo.
Akala ko spaghetti.
Hindi, sa bagay ang spaghetti, ah, yung pasta.
Ah, okay.
Yung padiretso, yung spaghetti. Ay, Barilla, masarap yung Barilla na yan.
Okay. Ano naman, partner.
Masarap yan. Paborito mo yung partner, diba? Yung carbonara.
Oo, medyo.
Ma-white sauce ka, di ba?
Pero mas gusto ko ang mga seafood pasta.
Ay, wow. Social yun.
Yes. Ano na, nagbago na ang palate ko.
Ba, tara. <laughs> Samantala, pinuri po ng international jury ang kanyang mahusay na teknik, presentasyon at balanseng lasa. Si Gulinao, isang demi-chef, tama ba? Demi ang tawag dito. Demi-chef sa Westin, Manila, ay may siyam na taong karanasan sa professional kitchens mula po nang magsimula bilang trainee sa Marriott Hotel, Manila. Ayon sa kanya, ang panalo ay isang malaking karangalan at inspirasyon para higit pang tuklasin ang mundo ng pasta at Italian cuisine.
Uy, nakaka-proud partner ha, kasi syempre ang pasta, ano yung European country talaga nag-uumpisa yan eh.
Naman. Totoo. Mm-mm.
Tapos sa Asian sila nag, ah, ah, nagparoon, nagkaroon ng patimpalak ngayon. Tapos ang nanalo, Pilipino, ibig sabihin, masasarap talaga tayong magluto.
Pinoy. Ay, totoo. Siyempre naman.
Mm-mm. At talaga naman nakakaiba ang longganisa na ginamit niya.
Diba?
Ano kaya yung ginamit niyang longganisa?
Oo. Ay nga pala, pag pasta usapan, hindi kayo pwede magputol ng pasta pag kami mga Italiano kayo, di ba?
Oo.
Dapat talagang diretsong-diretso.
Sa sopas lang natin yung ginagawa.
<laughs> Economics, di ba?
<laughs>
<laughs> Eh, syempre, economically, ano eh, oo.
Oo, hindi sa spaghetti.
Eh, pero, well, nasa sa inyo naman ho yan kung gusto niyo magputol. Pero wag sa ano, wag sa mga Italiano.
Correct. Kayo naman po ang kakain yan.
<laughs> Kasi bawal yun eh.
Wag lang sa harap nila, baka po isumpa nila tayo. Ganun kasi sila partner, no?
Oo.
Lalo na sa mga nakikita natin sa mga social media, ayaw nila na pinuputol.
Totoo.
Parang kasalanan para sa kanila ang pagputol ng pasta.
Oo. Yes, oo. Eh, ang paniguradong pwede putulin partner, yung ulo ng lechon.
Yon!
Eh, panigurado si Pas uh, Glenn Cristobal, nakaputol ng lechon yan, ang ulo ng lechon ba?
Oo, lagi yan nagpuputol ng ulo ng lechon.
<laughs>
Lagi ang nangunguna. Siya ang laging pinag... Ang tawag doon?
Pinagchachap-chap. Eh, nang masarap kaya?
Oo.
Masarap kaya mag-chop-chop ng lechon.
Kaso bago pa makarating doon sa handaan, para naubos na nila.
<laughs> Wala nang balat, ano ba yan?
Tama ba yon?
Ay nga pala, speaking of lechon, birthday rin po ni uh, Dolski Shem. Happy, happy birthday, Dolski! May palechon mamaya yan.
Hoy, happy birthday, Sham! Sana all.
Oo. Sana all. At syempre si Ma'am Lorna Valenzuela, birthday din po niya.
Happy birthday!
Hello po, Ma'am Lorna. At syempre po mula Hong Kong si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio. At syempre si Kyle Sian, Beth Lemoncito, Nita Casaw, Sylvia Reyes, Sylvia Handa, at syempre si Beth Lemoncito, sabi niya, big yes, we are for transparency, democracy, and justice.
Amen.
Ayun. At uh, binabati rin po natin si Shar Jaira Palmos Villarias, uh, Marilyn Domingo Jotan, Anbisa, at uh, syempre marami pang iba. Sabi niya, uh, Ma'am Annie, Sir Ace, pakibati po yung beloved husband ko. Ito, si Jose Junior Villarias, galing Taiwan. Nakikinig po kami sa inyong tuwing, sa inyo tuwing umaga.
Good morning! Happy, happy watching po, Sir Jose.
Okay. Ang sa, sa Taiwan ang bate, ano, ah, uh, Cao Xiang Hao.
Nako, i-
Ay, China pala yun.
iba yun.
Ah, uh, sa China pala yung Cao, Cao Xiang Hao eh. Sa, sa Iba kasi yung Taiwan, partner eh. Oo.
Oo nga. So ano?
Tsaoan, Tsaoan pwede na. Ayan.
Ah.
Isa ka rin ba sa kumakain ng pientang? Yung pientang, partner, yung parang bento box sa Taiwan. Napakamura na masarap yun.
Basta ako ang gusto ko lang dyan sa Taiwan, yung mga ano nila, cheesecake nila, mga dessert nila, partner.
Oo. Saka yung Onglay Song masarap.
Naku, favorite natin yan. Naku, enjoy niyo po ang inyong bakasyon dito sa Pilipinas.
Enjoy.
Happy, happy watching! At yan na nga po ang mga nakalap na balita ng Newslight. At para po sa ating talat of the day, matatagpuan sa Aklat ng Mga Kawikaan, Kapitulo twenty-nine, versikulo labing-sais. Kapag masama ang namamahala, naglipana ang karahasan. Ngunit masasaksihan ng matuwid ang kanilang kapahamakan. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V God's Channel of Blessings. At maging sa Z B N I dot P H website.
Oo. At uh, syempre po sa iba't iba nating social media pages, muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, eh syempre may good news.
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Lightmates! Oy, konting-konti na lang talaga eh, mag uh, thirty days na lang. Pero ngayon, thirty-eight days na lamang po. Pasko na! Ay, partner, excited ka na ba sa Pasko?
Oo naman. Lagi, lagi yan.
Nakapaghanda ka na ba ng pangregalo?
Lagi tayo excited. Pero mas excited ako sa leche flan ng aking partner.
<laughs> Siyempre po, ito po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
Newslight.